Totoo ba yung mga Navotas-butas na?
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Lights, camera, action! Nay, may boyfriend po ba kayo?
Wala. <laughs> Single mom ako.
Single mom, nasarapan po ba kayo sa pagkain Diwata?
First time ko lang ngayon.
First time mo? High blood po ba kayo?
Hindi po.
Sigurado kayo hindi kayo high blood?
Oo. Sigurado, hindi ako high blood.
Gusto mo ba sumikat sa social media?
Ayoko.
Walang manonood sa'yo. Sa channel ko ikaw lalabas eh.
Ah, bahala ka.
<laughs> Oh, Cooks Gaming Channel.
Hindi, ano?
Cooks Gaming Channel. Laro yun ay, laro.
Laro.
YouTube yun.
Cellphone. Ano, computer shop lang ako.
Wala ka palang cellphone eh. Paano mo mapapanood yung sarili mo?
So yun, nag-TikTok din ako.
Ha? Ah, nagti-TikTok.
Tumikim Pepsi man.
Ah, anong klaseng TikTok? Yung bang Felix Bakat? Felix na Bakat?
Wala lang. Ano lang, hindi.
Ay, hindi. <laughs>
Sa nagla-live ako, sa paglalabada ko. Ganun.
Ah, nila-live mo yung paglalaba mo? Ah,
Apat kasi yung binubuhay ko.
dapat kasi parang iba na.
Tapos yun, may amo ako. Nilalive ko yung paglalaba ko.
Ah, ibig sabihin expert kayo sa paglalaba.
2007 hanggang ngayon, nandun pa rin ako sa amo.
Oh, malupit pala to si nanay ah. Oh, nay, mag-hi ka.
Hi! Hello! Kumusta na ang taga Navotas?
<laughs> Totoo ba yung mga Navotas-butas na?
<laughs> Hindi naman.
<laughs>
Hindi naman.
Okay. <laughs>